Hirap na hirap maglakad. Hirap na hirap. Nakita niyo po yan, ha? Dalawa-dalawa po ang bumubuhat dyan. O, mamaya tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Upo na siya. Upo na. Ayan. Mamaya naman. Po mga nay, tingnan natin kanina. Kung pumasok ka dyan, Nay, na hindi ka nakakalakad, ha? Pukpuk, Nay. Lapit pa ng konti, Nay. Sabi mo na, in Jesus' name, Nay. Sige, Nay. Pukpuk, Nay. Nay. Tulungan, Nay. Lakad. Talakad, Nay. Hop. Upo, Nay. Upo, upo, upo. Tayo ulit, Nay.
Talakad.
Talakad, Nay. Upo ulit, Nay. O, tayo na, Nay. Lakad, dahan-dahan, Nay. Lakad, Nay. Tayo. Huwag mo nga muna pakialaman yung kayamanan mo. Tayo muna. O, parang kala mo mayroong malaking halaga dyan, Nay.
Lakad, Ma. Lakad.
Sige, lakad, Nay. Alalayan.
Takbang.
Alalayan mo. Kunin mo muna yung tungkod niya, nasa likuran niya. O, lako mo, lako, lako. Ayan, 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 ayan. Ayan, lakad na, Nay. Tingnan natin kung ano pinagkaiba, Nay. Lakad, Nay, lakad.
Bagya-bagya mo, Ma.
Bagya, tingnan mo muna kung ano pinagkaiba, Nay.
Ma, karin ka lumawi, Ma.
Doon ka tumingin sa dulo, Nay. Huwag ka kasi makaba, Nay, kanina. Yan, ano pinagkaiba, Nay? Ayan, Nanay, malapit na, Nay. Sabi mo na in Jesus' name, Nay.
Nay, in Jesus' name, Nay.
Maya, wag mo nga baba yung short mo, Nay, kasi hinahawakan ka lang talaga. Tingnan natin kung anong pinagkakaiba ni Nanay. Yan na, gumagana na yung spiritual niya. O, ayan na, ayan na, Nay. Gumagana na, Nay. Okay, lakad, Nay, diretso, Nay. Oh, masyado ka man na. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan. Oh, ayan na, oh, ayan na. Sabi, naiinipin siya. May boyfriend siya, Tay. May boyfriend siya, Tay. Kaso mas magandang lalaki ka doon, Tay.
Ay.
Oh. Oh, bitaw mo na siya, Rada. Rada, bitaw mo na. Gumagana na yung spiritual niyan. Bitaw mo na, Rada. Yan. Mamaya na, dinedemo pa. Ano ang pinagkaiba, Nay? Mabilis na, Nay. Harap sa Poong Nazareno, Nay. Ano pinagkaiba? O, a-adjust pa namin, Nay, konti. O, lumapit ka sa kanya, Nay. Manalangin ka muna.
Pinagkaiba? Maginhawa na, upo na dyan. O, palakpakan niyo si nanay! Yay! Maginhawa na. Okay. Konti na lang daw, konti na lang. Siyempre, ngayon, alignment naman tayo, Nay. Ba, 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 ba! Oh, ba, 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 ba! Oh, ayan. Oh, ba, ba, ba. Oy, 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 oy! Hindi na siya nahirapan, oh! Oh, palakpakan niyo na ulit. Yehey! Kanina nakita niya, dalawa-dalawa pa inaalala niyan. Okay na.
Inom na po.
Okay na. Okay. Oh, ano pinagkaiba, Nay? Ang ganda na ng lakad ni Nanay, no? Nagbago na yung mukha niya, no?
Lumakad na ako kanina.
Oo, oo. Paano ka maglakad kanina, Nay? Paano? Paano yung kanina? Doon pa lang. Doon, doon. Ano? <laughs> May video kanyo, Nay. Nakuha na kita kanina. Oo. <laughs> Okay, paalam na, Nay. Nay! Tingin ka muna. Oh, bilis niya lumiko. Paalam, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>